UNITEAM! Umitim!
Itim!
Oo, umitim!
Yan mga batang helmet, yan nga yung bagong poster ng UniTeam. UniTeam pa rin. Magkaiba nga lang yung spelling, tsaka magkaiba lang yung magtandem. Pero UniTeam pa rin.
Oo.
Mas lalo to, umitim.
<laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko, mga batang helmet, ewan ko na lang kung magpapabudol na naman kayo. Diyos ko, day.
Alam mo may kulang dun sa poster na yun.
Ano?
Yung makeup.
Bakit?
Kailangan maitim.
Ay, oo nga. No? Dapat black na black.
Oo.
Dapat emo.
Oo.
Diba?
Oo.
Emo, videographer.
Oo, emo!
Emo kasi itim.
Itim!
Umiti. Pero, Diyos ko, nakakaloka mga batang helmet ha. Ito na naman, naku. Ito na naman tayo. Ito na naman kayo. Ito na naman sila.
Eto man sila.
Nag-iba lang ng katandem, pero UniTeam pa rin. Pero mas malupit to ha. Itim.
Itim. Wala ba ibang kulay?
Umitim. Kaya nga eh.
Naubos na ba?
<laughs> Nakakaloka. No choice na ba? Napunta na tayo.
Oo.
Talaga pinanindigan na yung kadiliman.
Oo, napaka-creative, 'di ba?
<laughs> Hindi. Oo, grabe. Pero ito nga mga kabatang helmet. Ito yung mga nagagawa ng fake news. Hindi pa rin talaga natatapos, no? So balikan natin tong fake news na binato kay V P Leni noon.
Hmm.
Naghahanap po kami ng sasakyan kasi gusto namin umikot at hahanapin sana namin si Governor Kaka. Sabi po sa amin, wala pong makaka, makaka, ano to, walang makaka-ikot na sasakyan kasi an, sobrang dami ng, sobrang dami ng, ano to, ng, ng, ng nahulog na poste, ng kahoy. Um, tapos mer kasi po ilang beses na ako nakapunta ng Dinagat. Si Nene, si Nene ko nanon, ay wala, hindi pala siya nanonood kasi walang signal doon. Pero si Nene po, nalaman niya na nandun ako sa school, pinuntahan ako, nakamotor siya. Nakamotor siya. Tapos sabi niya, eto lang yung magagamit dito kasi talagang walang madadaanan. So mabuti na lang, around, parang around us, may meron din mga mot- nakamotor. Ako sumakay ako kay Nene. Yung mga kasa- yung mga kasama ko sumakay din sa isang sa ibang motor. So sabi ko, hanapin natin si Governor Kaka kasi hindi pa namin alam na hindi pa siya nakakabalik. Um, nung una po naghahanap pa ako ng helmet. Tapos ang sabi sa akin, ma'am, wala ka mahahanap na helmet dito kasi lahat na gamit namin naubos. Ito lang mga motor namin na safe keep namin. So yung una ko pong pinuntahan, nakamotor kami, yung una ko, napakaputik ng daanan. At yung nung nakamotor po ako, kailangan ko pang bumaba several times. Kasi um, hin- pag nakasakay ako sa motor, hindi kami lulusot. Na-imagine nyo, yung parang, parang yung mga poste na kaganon, yung motor gaganon. So kailangan kang bumaba, tapos sakay ka ulit pag nalampasan mo.
Yan yung, nako ha, yan yung issue about doon sa pag-angkas nga niya sa motor. Na hindi daw sanay si V P Leni sa na umangkas, nga Kasi nga daw sa picture.
Hmm.
Kasi nga, maputi, kaya kailangan bumaba nga ni V P kasi nga hindi makakadaan yung single na motor. Nakakaloka naman.
Hmm.
Pero alam mo ha, natutuwa talaga ako pag binabarda ni V P Leni yung mga basher tsaka yung mga trolls.
Paano, paano?
Nakakaawa naman.
Oh.
Nakakaawa naman tong si ano.
Oh, kawawa ka naman.
Diba? Kawawa ka naman dahil yung utak mo.
Wala kang alam.
Ay, ay naku, videographer ha. Naku, mga kabatang helmet, may nag-troll na naman. Binarda ko talaga. May pinost kasi ako sa Facebook. About nga dun sa, yan sa itim.
Hmm.
Nakakaloka talaga ha. May sumagot, kakilala ko pa, dating tiga-kantin sa eskwelahan namin, ha? Dating tiga-kantin. Ang sabi niya dun sa post ko, ang sabi niya, wala na daw, wala naman daw boboto sa'yo, sabi.
Ah.
Kasi yung picture nga dun ni Reference.
Hmm.
Eh dahil nga ito nag-comment na to ay Bisaya, ayoko man mag-generalize ha.
Ah.
Pero kadalasan at karamihan ng mga nambabarda sa akin, mga Bisaya, yung mga hindi ko teacher, yung mga taong taga-kantin, yung mga janitor namin dati sa mga eskwelahan. <laughs> Diyos, Diyos ko, yung mga kakilala ko sa dati kong eskwelahan, alma mater ko pa naman, bumabarda ng ganon. Eto na nga, e di sinagot ko. Paano yun naman po nasabi, ma'am? O, diba?
Hmm, anong sagot?
Hala ka, ma'am. Gumanon pa ako. Wala!
Nag-reply?
Hindi nga eh. Hinihintay ko nga mga bata helmet. Pag nag-reply siya, eto lang ang ibabarda ko sa kanya. Eto lang. Bakit? Sa tingin niyo po ba, may ninakaw si Teacher Fran sa kantin?
O, ulitin mo.
Eto lang sasabihin ko. Meron po bang ninakaw, kinuha, kinulimbat, sinilid sa bulsa si Teacher Franz sa kantin?
Ouchie.
Oh, dahil tiga-kantin ka.
Wow!
<laughs> Balita ko, medyo, nako ha, ayokong sumisip.
Wag ka lang chumismax, ano ba?
<laughs> Worldwide pa naman tong video natin, ha?
Walang chumismax, wag mo lang Wag kang maingay.
Kaya pala, videographer, nung,
<laughs>
<laughs> nung mga panahon na nag-aaral ako, <laughs> hindi,
Wag kang maingay. Wag kang maingay. Sasabunutan kita.
nung mga panahon na nag-aaral ako, chichika ko lang, matabang yung sopas.
Ano?
Minsan naman yung spaghetti. <laughs> Walang pasta, lumang, lumalawa na sa sauce. Eto pa, malupit, videographer.
Ano?
Yung mga hotdog, di ba lalaki ng tindang hotdog doon?
Jumbo hotdog.
Ang mahal! Alam na this. <laughs>
<laughs>
Pero may nabalitaan na ako, videographer eh.
Ano, wag mo na yun. <laughs> Natatakot ako diyan sa sasabihin mo, eh. Wag na, tama na.
Alam ko.
Mga nakikinig at nanonood sa atin, medyo gupar na.
Tama na. Tama na.
<laughs>
<laughs> Tama na, utang na loob.
Di ako mapigilan dahil ito, may resibo talaga ako.
Tama na.
Pero yun nga mga batang helmet, no? Talaga pala minsan, no? Hindi siya minsan eh. Ito talaga proven and tested ko na. Kung sino talaga yung sinusuportahan mo, nasasalamin, yung reflection ba?
<laughs> Oh.
Kaya, ay teka lang, ito dapat pala maimbestigahan ang buktor. <laughs>
Wow!
Ay ko. Ay nako, ay nako mga batang helmet. Nakakaloka lang talaga. Please lang, huwag na tayong, huwag na kayo magpabudol, ha?
<laughs>
Sa UniTeam.
Mm.
Ha? Nag-iba lang yung spelling eh. Ito naging Tagalog eh. Di ba?
Umitim.
Naging Tagalog lang.
<laughs> Ano, oo.
Kasi UniTeam. English siya eh.
UniTeam, uni UniTeam, gano'n.
Ito, UniTeam. Parang tinagalog lang, pero team pa rin.
Oo. Oo.
Di ba? Mm.
Umitim, umitim.
Ay nako mga batang helmet, <laughs> comment down below nyo kung ano masasabi nyo.
<laughs>
Tsaka comment nyo na rin kung gusto nyo masa, ano, kung gusto nyo malaman kung sino yun. <laughs> Pero ayun ako mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. And, oy Videographer, advance happy birthday kay Direk!
Ano? <laughs> Yes!
Advance happy birthday, Direk Malu Manikis! Happy, happy, happy birthday!
Happy, happy, happy birthday! Birthday ni Direk ito, hindi happy, happy, happy birthday!
Birthday ni Direk ito! Hindi ko birthday ito! Happy, happy, happy birthday! Sana ay mabusog mo kami!
Sana'y mabusog mo kami!
Woo!
Woo!
Ay, naku mga kabatang helmet, isa rin po kakampi yan si Direk Malu.
Mm. Yes.
At friend yan ni Direk Rhoda. Alam mo si Rhoda?
Oh, oh, your road.
Si Rhoda ng Batang Quiapo. So, ayan si Direk Joel Lamangan.
Yes.
Pero ayun mga batang helmet, nakakaloka basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi ko nga sa buhay niya, naging helmet na namuk nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kadaldal mo talaga. <laughs>
Kaya pala yung kantin dati ay...
Ah.